Hi guys, this is Bell Channel twenty eighteen and welcome back to my vlog. Nakapanayam ni Iza Calzado si Atasha Muhlach sa Women's Summit twenty twenty-four ng Go Negosyo. Natanong ni Iza sa kanya kung paano niya ginagamit ang social media para sa kanyang career. Ang sagot ni Atasha, inaaral pa rin daw niya sa kasalukuyan ang social media dahil nga sa seventeen na siya nagkaroon ng cellphone. Siyempre, nagulat naman si Iza dito at ayon pa kay Atasha ay hindi din sila nabigyan ng access sa social media. Naibahagi ni Atasha na hanggang sa sa- kasalukuyan na inaaral pa rin niya ang social media. Dahil ito sa tanong ni Iza Calzado nung siya ay nakapanayam sa Women's Summit twenty twenty-four ng Go Negosyo. Doon nga niya nakwento na seventeen na siya nagkaroon ng cellphone. At wala din daw silang mga access sa social media kundi landline lang ang kanilang gamit. I'm still learning the ropes of social media because I was only given a phone until the age of seventeen. It was always the landline of the house growing up, old school living. We weren't really given access to social media. That's why I'm still learning the process of it. Si Atasha Muhlach ay isa sa kambal na anak ni Aga Muhlach at Charlene Gonzales. Tinapos ni Atasha ang kanyang pag-aaral bago niya pinasok ang showbiz na ayon sa kanya ay ginusto niya kahit noong bata pa siya. Kasalukuyang isa siya sa mga host ng Eat Bulaga. Thanks guys for watching and God bless everyone.